Alam mo ba na may isang kaso sa Germany kung saan isang babae ang bigla na lamang naglaho na walang bakas, walang nakasaksi, walang mga C C T V at wala ring palatandaan kung saan siya napunta? Ayon sa kanyang asawa, umalis raw ito dala ang isang maleta at ang perang ipon nila. Ngunit pagkalipas ng dalawamput limang araw, isang maleta ang nakitang inaanod sa tabing ilog at sa loob nito, natagpuan ang mga bahagi ng katawan ng nawawalang babae. Habang lumalalim ang investigasyon, unti-unting lumitaw ang mga lihim ng pamilya, mga lihim na magpapabago sa buong kwento ng kanilang buhay. Ito ang misteryosong kaso ni Ekaterina Bauman. Hello everyone! Welcome or welcome back sa aking channel. Ako si Miss Denise, ang narrator ng Tagalog Crime Recollection. Kung gusto niyo po ang mga ganitong content, i-like niyo na po ang video ito, mag-subscribe na rin po kayo at i-click niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na kwento. Si Ekaterina Bolgova o mas kilala bilang Katerina ay ipinanganak noong May thirteen, nineteen eighty-nine sa Saint Petersburg, Russia. Isang matalino, masayahin at kaakit-akit na dalaga. Nung siya ay dalawampung taong gulang, taong two thousand nine, nagbakasyon siya sa Turkey kasama ang kanyang pamilya. Doon niya unang nakilala ang lalaking babago sa takbo ng kanyang buhay, si Walter Bauman, isang German citizen na mas matanda sa kanya ng labing tatlong taon. Si Walter ay ipinanganak sa Kazakhstan, ngunit sa Germany na siya lumaki at nakapagtapos ng kolehiyo. Matagumpay siya sa kanyang karera at kumikita nga ito ng malaking halaga. Pero pakiramdam niya ay may kulang sa kanyang buhay, ang makakilala ng babaeng mamahalin siya. Sa paghahanap nga niya ng pag-ibig, sinubukan niya makipagkilala sa mga babae sa internet. Karamihan sa mga ito ay mga Russian. Isang beses, bumiyahe pa nga siya papuntang Russia para lamang makita ng personal ang isang babaeng nakilala niya online. Pero agad din naman siyang iniwan nito dahil hindi nga nito nagustuhan ang kanyang itsura. Dahil sa pagkadismaya, nagpasya si Walter na magbakasyon sa Turkey at doon niya nga nakilala si Katarina. Mula sa unang pagkikita, nagkaroon agad ng koneksyon ang dalawa. Naging magkasintahan nga sila at ayon sa mga kaibigan ni Walter, halos hindi nga sila makapaniwala na ang tulad niyang ordinaryong lalaki ay nagustuhan ng napakagandang dalagang tulad ni Katarina. Pagkatapos nga ng bakasyon, bumalik ang dalawa sa kani-kanilang bansa, pero hindi doon nagtapos ang kanilang ugnayan. Araw-araw na nga silang magkausap sa social media at sa telepono. Paminsan-minsan bumibisita rin si Walter sa Saint Petersburg at sa bawat pagbisita niya, gumagastos siya ng napakalaking halaga para lamang makasama si Katerina.
Habang tumatagal, naging mas seryoso nga si Walter sa kanyang intensyon. Tinulungan niya rin si Katerina na makapag-transfer sa Hamburg University sa Germany para doon niya ituloy ang pag-aaral sa Business Administration. Sa tulong nito, tuluyan nang nilisan ni Katerina ang Russia at lumipat sa Germany noong two thousand ten upang magsimula ng bagong yugto ng buhay kasama ang lalaking mahal niya. Si Katerina ay kilalang masigla at masipag. Mahilig rin siyang tumakbo, mag-yoga at gustong-gusto niya ang tahimik na lugar. Patuloy nga rin siyang nakikipag-ugnayan sa kanyang pamilya sa Russia kahit abala siya sa pag-aaral at pag-a-adjust sa bagong bansa. Pagkaraan ng ilang buwan, nagpasya na nga ang dalawa na magpakasal. Ginawa nila ang seremonya sa isang parola at nagkaroon ng isang engrandeng selebrasyon. Sa mga larawan ng kasal, makikita ang totoong saya sa kanilang mga ngiti. Tulad ng maraming kwento ng pag-ibig, ang magandang simula ay hindi garantiya ng magandang wakas. Pagkatapos ng kasal, tumira ang mag-asawa sa bahay ng magulang ni Walter. At dito, nagsimulang mabasag ang ilusyon ng isang fairy tale marriage. Ang ina nga ni Walter na si Ludmila Bowman ay isang babaeng matalino ngunit napaka-istrikta nito. Naging chemical engineer at teacher siya sa Kazakhstan bago siya lumipat sa Germany. Sa loob ng thirty-eight years, naging masipag siya at kilala bilang modelo ng mga migrante sa kanilang lugar. Ngunit sa kabila ng kanyang mga tagumpay, hindi niya matanggap na lumaki na ang kanyang anak. Palagi niya pa rin ngang minomonitor si Walter, tinatawagan, tinatanong kung nasaan ito, at madalas ay nakikialam siya sa lahat ng aspeto ng buhay ng kanyang anak. Para sa kanya, si Walter ay nananatiling maliit na bata na dapat niya ngang bantayan. Si Katerina bilang bagong asawa ay nakaranas nga ng panghuhusga mula kay Ludmila. Palagi niyang pinapakialamanan ang mag-asawa mula sa paraan ng pagluluto ni Katerina hanggang sa kung paano nga siya manamit. Madalas niya ring sabihan ang manugang na hindi raw ito marunong sa bahay at minsan sinasabi niya pa kay Katerina na nag-aayos ito na parang isang prostitute. Tinawag pa nga siyang masamang asawa at wala nga raw silbi. Sa kabila nito, sinubukan pa rin naman ni Katerina na maging magalang at pasayahin ang kanyang biyanan. Ngunit habang tumatagal, lalo lamang lumalala ang tensyon sa pagitan nila. Si Walter naman ay isang taong kontrolado rin ng kanyang ina. Unti-unti na rin nga nagbago ang kanyang ugali kay Katerina mula sa mapagmahal na asawa, naging malamig at mapanumbat na ito.
Madalas rin nga siyang wala sa bahay dahil nagtatrabaho siya sa port, kumikita ng humigit kumulang four thousand euros bawat buwan. Madalas siyang pumasok kahit weekends at holidays dahil nga mas mataas ang bayad. Ngunit hindi ito dahil sa kanyang kasipagan, kundi sa labis na pagkagahaman niya sa pera. Lahat ng kinikita niya ay tinatago niya lang at bibihira siyang gumastos. Noong taong two thousand seventeen, nang malaman niya ngang buntis si Katerina, nagpasya na nga si Walter na bumili ng sarili nilang bahay gamit ang bahagi ng kanyang ipon. Inakala ni Katerina na magiging simula na nga iyon ng mas maayos na buhay nilang mag-asawa, malayo sa panghihimasok ni Ludmila. Ngunit nagkamali siya dahil kahit sa bagong bahay, palagi nga siyang binibisita at nakikialam pa rin ang kanyang biyanan. Pagkapanganak ni Katerina sa kanilang anak na babae, naging mas mahigpit pa si Walter. Pinagbawalan niya na nga magmaneho si Katerina at maging ang paggamit ng ibang wika sa kanilang anak. Gusto nga ni Walter na matutong magsalita lamang ng German ang bata. Hindi niya rin pinapayagan si Katerina na turuan ito ng Russian. Habang lumilipas ang panahon, unti-unti na nga lumalabas ang totoong ugali ni Walter. Mabilis na siyang magalit sa maliliit na bagay at madalas na sinisigawan o sinasaktan si Katerina. Sa huling bahagi ng two thousand nineteen, unang nalaman ng mga otoridad ang tungkol sa kanilang problema nang may mag-report ng domestic violence sa bahay ng mag-asawa. Dumating nga ang mga social worker, ngunit sinabi ng mag-asawa na nagkaayos na sila, kaya't agad namang isinara ang kaso. Pero ang totoo, hindi natapos ang karahasan. Sa halip, lalo pa nga itong lumala. Madalas nga silang magmurahan kahit sa harap mismo ng kanilang anak. Si Walter ay palihim pang kumukuha ng mga larawan at video ng kanilang pagtatalo gamit ang kanyang cellphone. Sinubukan niya pa ngang ipahack ang telepono ni Katerina, ngunit tumanggi ang taong inutusan niya. Madalas na ring tawagin ni Walter ang kanyang asawang masamang ina at sinabing wala raw itong matinong pag-iisip. Sa kabilang banda, inakusahan naman ni Katerina ang kanyang asawa na wala na ngang pagmamahal at puro trabaho na lamang ang gusto nito. Dahil sa matinding takot at pagod, humingi na rin nga ng tulong si Katerina sa isang support center para sa mga biktima ng domestic abuse. Noong taglagas ng two thousand twenty, pansamantalang umalis si Katerina at dinala ang anak nila sa isang shelter.
Ngunit si Walter, gaya ng madalas na pattern ng mga mapang-abusong asawa, ay nangakong magbabago. Nagmakaawa siya sa kanyang asawa at sinabing mahal niya ito at ang kanilang anak at hindi nga raw niya kayang mabuhay kung mawawala ang kanyang mag-ina. Dahil nga sa pag-asang babalik pa sa dati ang lahat, pinatawad naman siya ni Katerina at muli nga silang bumalik sa kanilang bahay. Ngunit hindi rin nagtagal, bumalik na naman sa dati ang lahat. Sa tuwing mag-aaway sila, binibigyan lang ni Walter ng mga regalo ang kanyang asawa o inaanyayahan sa mga family trips bilang kanyang pambawi. Ngunit sa kabila ng mga iyon, hindi naman nawala ang kontrol at pangmamaniobra niya sa kanyang pamilya. Habang lumalaki na ang anak nila, mas naging mahigpit pa si Walter. Gusto niyang laging nasa tabi niya ang bata, hindi pinapayagang makalayo kahit kailan. Kahit tatlong taong gulang na ito, palagi niya pa rin itong karga at kasama kahit sa pagtulog. Binawasan din nga ni Walter ang kanyang oras sa trabaho para mabantayan lamang ang anak. Sa una, tila tanda ito ng sobrang pagmamahal ng isang ama, ngunit kalaunan, lumabas na ito ay isang uri ng obsesyong pagkontrol. Inilarawan nga si Walter ng kanyang mga kakilala bilang isang mapagmanipulang tao, mahilig magdrama, maramot at laging gusto ang pagkontrol sa kanyang pera at sa mga tao sa kanyang paligid. Lalo ngang lumala ang sitwasyon nang magsimula na magplano si Katerina na makipaghiwalay. Ngunit nang tangkain niya namang gawin ito, natuklasan niyang nawawala ang lahat ng kanyang mga dokumento. Napag-alamang ibinigay pala ni Walter ang lahat ng mga papeles ng asawa sa kanyang inang si Ludmila, isang paraan para hindi nga makaalis si Katerina. Dumating na nga sa punto na pinalayas na ni Walter si Katerina mula sa bahay matapos ang isang mainit na pagtatalo. Wala nga siyang dala kundi ang kanyang sarili. Muling humingi nga ng tulong sa pulisya si Katerina at pansamantalang natulungan siyang makabalik. Habang lumilipas ang panahon, lalo pang sumidhi ang alitan sa pagitan ni Katerina at Walter. Ang mga kapitbahay at guro nga ng kanilang anak ay napansin na rin ang kakaibang sitwasyon ng kanilang pamilya. Isang araw, nagkaroon ng matinding pagtatalo ang mag-asawa sa harap mismo ng eskwelahan ng kanilang anak. Dahil sa insidenteng iyon, pinadalhan ng Family Crisis Counselor ang mag-asawa upang obserbahan ang kalagayan ng kanilang anak. Sa loob ng anim na linggo, binantayan sila ng mga social worker at ang naging resulta ay nakababahala. Itinuring nga ng mga tagapayo na delikado ang tirahan ng bata dahil sa patuloy na gulo sa pagitan ng kanyang mga magulang.
Ayon sa ulat, tanging dahilan kung bakit nga nananatili pa si Katerina sa kanilang bahay ay dahil lamang sa kanyang anak. Hindi niya nga kayang iwanan ito. Ngunit para makauwi siya sa Russia, kailangan niya ngang kumuha ng permiso mula kay Walter, isang bagay na halos nga imposibleng mangyari. Noong August taong two thousand twenty-one, nagpasya na nga si Katerina na muling umalis kasama ang kanyang anak at humingi ng tulong sa Woman Crisis Center. Ibinunyag niya rin na pinagbabantaan na nga siya ni Walter at sinabi niyang gusto nga siyang patayin ng kanyang asawa. Agad namang inirekomenda ng social worker na pansamantalang ilipat ang bata sa foster care upang maalagaan nga ang kaligtasan nito. Ngunit tumutol naman si Walter at ang kanyang inang si Ludmila. Kaya't napilitan ang mga otoridad na paghatian ang pangangalaga ng bata ilang araw sa kanyang amang si Walter at ilang araw naman sa kanyang inang si Katerina, sa ilalim ng kondisyon na kailangang magpatuloy ang bata sa pagpasok sa kindergarten upang matuto ito ng German. Pagkaraan ng ilang linggo, muli ngang nagsama ang pamilya, ngunit halata na ang lamat. Ayon nga sa ilang Russian source, sa panahong nakatira si Katerina sa woman shelter, hindi nga naging maganda ang kanyang karanasan. Malayo raw ang kindergarten ng kanyang anak at hindi rin naging maayos ang relasyon niya sa kanyang mga kasama sa silid. Dahil dito, pinili na lang niyang umuwi sa kanilang bahay kahit alam naman niyang delikado. Ngunit pagkabalik niya nga, nagsimula na ang proseso ng kanilang diborsyo. Bagamat magkasama pa rin sila sa iisang bahay, natutulog na nga silang magkahiwalay ng kwarto. Habang tumatagal, mas naging malinaw kay Katerina ang hangarin niyang makabalik sa Russia kasama ang kanyang anak. Ngunit si Walter ay hindi pumayag. Kung gusto raw ni Katerinang umuwi, siya lamang ang aalis at mananatili ang kanilang anak sa Germany. Noong huling bahagi ng two thousand twenty-one, lumipad nga si Katerinang mag-isa papuntang Saint Petersburg upang makasamang pansamantala ang kanyang pamilya. Doon, nakilala niya online ang isang lalaking Russian pilot mula sa Siberia. Naging madalas ang kanilang pag-uusap at tila nagkaroon siya ng pag-asang makapagsimulang muli ng bagong buhay. Pagbalik niya ng Germany noong kalagitnaan ng January taong two thousand twenty-two, patuloy silang nagchat-chat araw-araw na naturang piloto. Araw-araw nga sila nagpapalitan ng mga mensahe at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, muli nga raw naramdaman ni Katerina ang labis na kasiyahan at kalayaan. Ngunit pagdating ng February four taong two thousand twenty-two, bigla na lamang siyang nawala na parang bula.
Tumigil na nga siya sa pakikipag-ugnayan sa kanyang pamilya at sa pilotong karelasyon niya. Maging ang kanyang ina ay hindi na rin nga siya makontak. Pagkalipas ng dalawang araw, humingi na nga siya ng tulong sa German police upang magsagawa ng welfare check sa bahay nina Walter. Ayon sa ulat, nang tawagan ng ina ni Katharina si Walter, sinabi nga nitong hindi niya na raw nakikita ang asawa mula noong February five. Ang sabi pa niya, baka raw tumakas ito, dinala pa nga nito ang isang walang lamang maleta at kinuha ang thirteen thousand euros mula sa kanilang mga ipon. Ang mas nakakagulat, iniwan din daw ni Katharina ang lahat ng kanyang gamit at ang kanyang cellphone, mga susi, mga dokumento, pati ang kanilang anak na limang taong gulang. Habang ang mga kaibigan at pamilya ni Katharina ay nagkakandara pa sa paghahanap, si Walter naman ay abala sa pagre-renovate ng kanilang bahay. Binakbak niya ang sahig, pininturahan ang mga dingding at pinalitan niya ang sofa ng kanilang guest room. Napansin din ng mga kapitbahay na bumili siya ng maraming panglinis at mga kemikal sa lokal na tindahan. Apat na araw matapos i-report ang pagkawala ni Katharina, nagsagawa ng unang house search ang mga pulis sa bahay nina Walter. Ngunit sa kabila ng tatlong oras na pagsisiyasat, wala naman silang natagpuang direktang ebidensya. Ang C C T V footage sa bahay ay misteryosong nawala. At bagamat bahagyang nag-react ang detection dog sa garahe, wala namang malinaw na bakas na may krimeng nangyari dito. Sa loob naman ng sasakyan ni Walter, natagpuan ng mga pulis ang isang kutsilyo at electric shocker, ngunit wala namang direktang patunay na ginamit niya ito sa krimen. Sa kabila ng kakaibang kilos ni Walter, mas inalala pa raw nito kung makukuha niya ang custody ng kanilang anak kapag napatunayang hindi na nga makakabalik pa si Katharina. Habang lumalawak nga ang paghahanap, libo-libong tao ang tumulong mula sa mga residente ng Bremerhaven hanggang sa mga Russian volunteers. Naglagay sila ng mga poster, flyers at nagsagawa ng mass search sa mga kagubatan at tabing ilog. Ngunit kahit araw-araw nga ang paghahanap, tila naglaho si Katharina na parang bula. Noong March one taong two thousand twenty-two, dalawamput limang araw matapos ang misteryosong pagkawala ni Katharina, isang ordinaryong mamamayan ng Bremerhaven ang nakakita ng kakaibang maleta na inaanod sa pangpang ng ilog ng Weser. Dahil sa bigat nito, nagduda siya na may kakaiba. Nang buksan niya ito, agad siyang napasigaw sa takot dahil sa loob ng maleta ay may mga piraso ng katawan ng isang babae. Nakabalot ang mga ito sa plastik ng basura.
Mabilis niya ngang iniulat ito sa mga pulis at kalaunan ay kinumpirma ng mga eksperto na ang bangkay ay kay Katharina Baumann. Subalit hindi pa rin nga kumpleto ang mga bahagi ng kanyang katawan, may ilang piraso na tuluyan ngang nawala dahil inanod na ito sa ilog. Ang pinakamalungkot pa sa pangyayaring ito, ang maleta ay natagpuan sa parolang lugar kung saan ikinasal sina Katharina at Walter. Isang mapait na simbolo na kung paanong ang simula ng kanilang pagmamahalan ay siya ring naging lugar ng trahedya. Ayon sa mga eksperto, kung hindi inanod ang maleta sa pangpang, maaaring hindi na nga muling matatagpuan ang labi ni Katharina. Isa nga itong swerte sa investigasyon. Ayon rin sa mga pulis, dahil dito, nagsimula nga ang pag-ungkat sa katotohanang matagal nang itinatago. Nang lumabas ang balitang ito sa Bremerhaven, halos buong lungsod ang nagluksa. Nagtipon ang mga tao, nag-alay rin sila ng mga bulaklak at kandila sa tabing ilog kung saan natagpuan ang labi ng kaawa-awang si Katharina. Kahit hindi niya mga kakilala ay sumulat pa ang mga ito ng liham bilang pakikiramay. Sa Russia, ibinalita rin ng mga pangunahing news channel ang kaso at mabilis nga itong kumalat sa social media. Ayon naman sa ina ni Katharina, labis ang kanyang hinagpis. Labing dalawang taon sila nagsama, pero sa huling isa't kalahating taon, puro away at pananakit ang inabot ng anak ko. Kinuha ni Walter ang lahat, ang mga I D, bank card, at maging ang kalayaan ng anak ko. Hindi niya ito pinayagang makipagkita kahit kanino. Wika nga ng ina sa isang panayam. Matapos ngang matuklasan ang bangkay, agad namang inaresto si Walter Baumann bilang pangunahing sospek. Muli ngang hinalughog ng mga pulis ang bahay ng pamilya sa loob ng limang araw. Sa ikalawang search na ito, doon nga nila nadiskubre ang mga mahalagang ebidensya na magdidiin kay Walter. Natagpuan nila ang mga single na used gloves, panlinis, foil tapes at malalaking garbage bag. Mayroon ding mga canister at acetic acid, solvent at bleach, mga kemikal na karaniwang ginagamit upang linisin o burahin ang ebidensya ng krimen. Hindi lang iyon, nakakita rin sila ng mga bote ng pampakalma na parehong gamot na natagpuan sa dugo ni Katharina. Ang ibig sabihin nito, posibleng pinatulog muna siya bago nga siya pinaslang. Sa garahe naman nakita rin ang mga susi ng maleta at ang pink na scarf na suot ni Katharina sa kanyang huling selfie. Natagpuan din sa shed at sa basurahan sa lugar ng mismong pinagtatrabahuhan ni Ludmila ang puting jacket na suot din ni Katharina sa nasabing selfie.
Para sa mga imbestigador, malinaw na sinyalis iyon na may kinalaman din ang inang si Ludmila sa pagtatago ng krimen ng kanyang bonjing na anak. Bago pa nga rito, napansin rin ng mga pulis na halos wala na ngang personal na gamit si Katerina sa kanilang bahay. Ang kanyang mga damit at larawan niya ay itinapon na, at maging ang kanilang wedding photo na dating nakasabit sa sala ay nakita na lamang itinago sa likod ng isang piano. Ayon rin sa mga report, habang nasa kustodiya nga si Walter, madalas pa rin siyang sumusulat ng liham sa kanyang ina. Dito ipinahayag niya ang labis niyang pagmamahal at pasasalamat kay Ludmila. Sa dulo, napatunayan nga ng mga imbestigador na si Walter mismo ang pumatay kay Katerina. Pinatulog niya nga muna ito gamit ang pampakalma, saka pinaslang at pinagputol-putol ang katawan ng kanyang asawa. Itinapon niya nga ang mga bahagi sa ilog upang maitago ang kanyang krimen. Habang ang kanyang inang si Ludmila ay tumulong naman sa kanyang anak na burahin ang mga bakas ng dugo at itago ang mga gamit ng biktima. Nang tuluyan na ngang maharap si Walter sa kaso, gumawa na nakakagulat na hakbang ang ina nitong si Ludmila. Sa gitna ng investigasyon, inako lahat ni Ludmila ang kasalanan. Sinabi niyang siya raw ang pumatay kay Katerina, hindi ang kanyang anak na si Walter. Ayon nga sa kanya, aksidente raw ang nangyari. Tinulungan lamang daw siya ng kanyang anak na itago ang katawan ng asawa nito. Ngunit para naman sa mga otoridad, malinaw ang mga ebidensya mula sa mga fingerprints, C C T V records bago ito nabura at testimonya ng mga kapitbahay, si Walter ang pangunahing gumawa ng krimen, habang ang kanyang inang si Ludmila ay tumulong lamang sa pagtatago at paglilinis. Ang ginawa ngang ito ni Ludmila ay isang desperadong pagtatangka ng isang inang handang akuin ang kasalanan ng kanyang bonjing na anak. Kahit alam niya namang hindi siya ang may gawa, basta't mailigtas lamang ang kanyang pinakamamahal na anak sa habang buhay na pagkakakulong. Ngunit sa huli, hindi rin nakatakas ito sa katotohanan. Pareho nga silang kinasuhan, si Walter bilang pumatay at si Ludmila naman bilang kasabwat sa pagtatago ng krimen ng kanyang anak.
Ang kwento ngang ito ni Ekaterina ay nagpapaalala sa atin na ang sobrang pagmamahal kapag sinabayan na ng kontrol at puot ay maaaring maging dahilan ng isang trahedya. Tunay na sa bawat relasyon, kailangang may tiwala, respeto at kalayaan dahil minsan ang taong gustong promotekta sa atin ay ang pinakamapanganib sa lahat.
Sa tingin nyo, hanggang saan ang kaya nyong gawin para ipaglaban ang inyong anak o ang taong mahal mo? Mag-iwan na lang po kayo na inyong saloobin sa comment section. Kung nagustuhan niyo po ang aking kwento sa gabing ito, palike na po ng video ito at i-click nyo na rin po ang subscribe button kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe. Don't forget din pong i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na kwento. Maraming salamat po.